Welcome to Mernelle'svlog. So guys, meron ako papakilala. Ito.
Hello po, my name is Maxine Arma. Nandito pala kami <laughs> sa
Ah, di ba alam? So guys, sa Cubs!
sa Cubs po.
But ikutin natin na to. Buong Tara! Ma, nagbablog kami.
Ate, samahan mo na ako.
Mamaya na paglabas na. Samahan mo nga ba kasi C R? Basta dito kayo babalik ha. Ayun o, yung likod lang. Tignan niyo kung may C R.
Ako na lang. Tara. Ikutin. Sama natin.
So guys, ikutin natin ang buong Pilipinas.
<laughs>
So guys, nandito pala kami sa ano, sa yung pinuntahan natin sa Tagaytay, tsaka dito. Dubai.
Galing kami Tagaytay.
Dubai ba yan? Dubai?
Dubai. Huh? Bakit? Bakit? Wala.
<laughs>
Ako po. Yari. Hello guys, yan. Meron kami papakita.
Pinakita mo ka daw. One, two, three.
Ayan.
Hello po! Pinakita mo nga daw yung dagat.
Yan.
Guys, andito yung dagat.
Huwag ka nang mag-ano-ano.
Sure na sure ako na maiinggit po kayo.
Huwag ka nang ano.
Pakita mo yung tren-tren na.
So guys, yan. Ang daming tao. Ba may ano kasi.
So guys, ayan mga palaro, ang papakita lang sa inyo.
Ito yung tren. <laughs> Tapos dito naman tayo sa kwak-kwak.
Ano muna? Oh, yung kwak-kwak.
Ito two friends.
Kwak-kwak. Kwak-kwak, kwak. Kwak-kwak.
Malambot. Ang galing dito guys. Meron din pala dito panood. Ano?
Guys, pakita mo!
Nag-ano na mamaya.
Pakita mo!
Balik na tayo, pakita natin yung bangka. Uy, wag na tayo dyan!
Ah, dito.
Ay, papakita natin to.
Ayan guys. Meron tao, bawal tayo dyan. Gawa ng meron ang position. So guys, balik na tayo ulit. Maxine! Tapos ito ang bang.
Ito pala yung robot.
Ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho.
Sabi mo, ayun lang, paalam.
So guys, doon pa sa dulo, pero mamaya na gawa ng nandito sila mo. Akin yung shake ko. Ayoko na. Shake, shake, shake. Upo muna tayo dito.
Pakita mo na yung ano natin, tingnan na natin yung video natin.
<laughs> Bye guys, dito na lang. Bye!